Isang challenge sa karamihan ay ang mag-isip kung anong negosyo ang patok sa masa. Negosyong madaling umpisahan at yung madaling bumalik ang puhunan. Ika nga ng karamihan, negosyong walang lugi. Meron bang ganun? Siyempre wala, pero kung pag-aaralan mo at paghahandaan ang pagnenegosyo, maaaring tumaas ang success rate mo dito. Kaya sa videong ito, aking ibabahagi ang 5 business ideas na madaling umpisahan at mataas ang success rate. In other words, mga negosyong walang lugi. Pero as always, huwag mong kalimutang i-like ang video at mag-subscribe sa aking YouTube channel na Distractions, Tips and Advices kung gusto mo ng iba pang videos na gaya nito. Now, back to the topic. Number 1, food cart business. Mataas ang success rate ng mga food cart businesses. Alam niyo ba kung bakit? Dahil ang pagkain ay essential. Madaling umpisahan ito dahil maliit lang ang kailangan mong puhunan. Madali lang din itong iset up. Di mo kailangan ng malaking pwesto. Malakas to sa tao dahil kadalasan mura lang ang tinda sa mga food cart businesses. Gaya ng tusok-tusok na sobrang affordable sa masa. Mababa din ang risk dito dahil gaya ng nabanggit ko kanina, mababa lang ang kapital. Pwede kang mag-start magnegosyo kahit sa bahay lang. Kung mababa ang foot traffic sa bahay mo, pwede mong ilipat ang cart mo sa maraming potential buyers dahil ito ay portable. Pero syempre, kailangan mong humingi muna ng permit sa barangay at sumunod sa mga local zoning laws. Kahit wala kang masyadong experience sa pagbebenta, madali lang i-market ang pagkain sa kalsada dahil ang mga Pinoy ay mahilig sa instant o mga fast food. So magkano nga ba ang kapital na kailangan dito? Pwede ka na mag-umpisa sa halagang 15,000 or up to 250,000 or more kung food cart franchise. Marami nang yumaman dito, lalo na yung mga branded franchise dahil meron silang proven proof of concept. Mataas ang success rate dito basta samahan mo lang ng research, tamang diskarte at magandang lokasyon. Siguradong bawi mo agad ang puhunan mo. Number 2, Korean food store business. Gaya ng food cart business, mataas ang success rate ng negosyong ito dahil ang pagkain ay essential. Ito ang negosyo na masasabi nating di nawawala sa uso dahil syempre alam natin na di mabubuhay ang tao kung walang pagkain. Mataas ang oportunidad na kumita at makabenta dito dahil konti pa lang ang kompetensya at magandang alternatibo ito sa mga produktong nakagawian natin sa mga local grocery stores at sari-sari stores. Lalo ngayon na hit na hit at trending ang mga K-dramas, kaya usong-uso yung mga Korean food products gaya ng kimchi, ramyeon, cup noodles at marami pang iba. Sabi nga ng mga Pinoy, ang tao ay mabilis magsawa lalo na sa pagkain. Kaya madalas naghahanap tayo ng pagkain na di pa natin nasusubukan.
Madali lang ito umpisahan. Maliit lang ang kapital na kailangan kaya mababa ang risk na malugi dito. Sa halagang 5,000, marami ka ng produktong pwede mong ibenta at maaari ka nang kumita ng 50% ng total cost ng mga produkto. At di mo kailangan ng malaking pwesto, kahit sa bahay lang pwede ka na magbenta. Pero syempre, dapat maganda ang diskarte mo. Ang magandang diskarte para mabilis bumalik ang puhunan ay ang magbenta online. Dapat malawak ang online o social media presence mo para madali mong ma-reach ang mga potential buyers mo. Number 3, baking business. Ang ating pangangailangan sa pagkain ay hindi nawawala. Kaya ang isang lokal na bakery, considering na nasa isang magandang lokasyon at merong mahusay na nagpapalakad nito, ay siguradong magiging in demand. Siyempre, ang mga Pinoy mahilig sa tinapay. Madalas pandesal at kape ang agahan ng pamilyang Pinoy. Kaya siguradong mataas ang success rate ng business na ito. Lalo na kung sa lugar nyo ay ikaw ang nauna mag-put up ng bakery business at wala ka pang kakumpetensya. Mabilis lumago ang business na ito dahil any time of the day, pwede kang magbenta ng tinapay. Sabihin na natin sa umaga, mabenta ang pandesal, pang-almusal. Sa hapon naman, mabenta yung monay at ensaymada pang merienda. Hindi nawawala sa hapagkainan ang tinapay. Kung medyo talented ka naman, pwede ka rin magdagdag ng cake at pastry sa mga binibenta mo. Sa halagang 15,000 to 20,000 na kapital, pwede ka nang mag-umpisa ng bakery business. Para ma-minimize ang risk, dapat syempre mag-stand out ang bakery mo. Dapat yung lasa ng tinapay mo ay binabalik-balikan. Kahit dumami pa yung bakery sa lugar nyo, siguradong magiging successful ang business mo kung meron itong unique characteristic. Number 4, medical supplies business. Malaki ang potential ng business na to dahil sa pandemic. Mataas ang demand ng mga medical supplies gaya ng face mask, gloves, PPEs, alcohol, gamot, health products at even vitamins. Mataas ang success rate ng business na to dahil ang mga tao ngayon ay health conscious na. Sabi nga nila, health is wealth. Willing na ang mga tao ngayon na mag-allot ng additional budget sa vitamins. May kasabihan nga na prevention is better than cure. Though may mga tao pa rin naman na tinatamaan ng sakit, which is another opportunity para kumita ang medical supplies business mo sa pagbebenta ng gamot. Mataas ang success rate ng business na ito dahil fast-moving consumer goods ang involved dito. Pero syempre, dapat marunong ka sa pera. Dapat pinapaikot mo yung pera at nagre-reinvest ka pabalik para dumami yung produkto na available sa business mo at para lumaki ito. Samahan mo lang ng tamang mindset, kaalaman at diskarte, siguradong wala kang lugi dito.
Number 5, Bigasan Business. Kanin is life sa Pinas. Gustong-gusto ng mga Pilipino ang kanin. Kaya ito ay considered na staple food sa bansa at part na ng bawat hapagkainan ng mga Pinoy. Madali lang itong umpisahan, mataas ang success rate dito. Dahil mataas ang demand ng bigas, maliit lang ang kapital na kailangan mo dito at maaari kang kumita ng 20 to 25% markup sa cost. Pero syempre, kailangan mo maging competitive sa presyuhan. Sabi nga ng mga Chinoy businessmen, kahit konti lang patong sa presyo, basta maraming benta. Ang mahalaga, ma-establish mo muna yung negosyo mo para dumami ang customers mo. Madali lang itong umpisahan. Una, kailangan mong kumuha ng NFA license to operate. Ikalawa, kailangan registered ang business mo sa DTI. Ikatlo, kailangan mo ng proper equipment gaya ng weighing scale, price tags, rice boxes, signboard, at syempre yung bigas na ibebenta mo. Kaya kailangan mo ng supplier. So hanap ka ng 2 or 3 supplier na mapagkakatiwalaan. Dapat yung malapit sa lugar na pagtatayuan mo ng negosyo para di hassle ang pag-deliver sa'yo. Then lastly, ay yung pwesto mo. Napaka-importante sa ganitong business yung pwesto dahil mabilis masira o mabawasan yung quality ng bigas. Prone sa bukbok ang bigas kapag matagal na itong nakatenga. Dapat sa mataas na foot traffic ang pwesto mo gaya ng palengke para mabilis mabenta yung bigas at siguradong walang lugi sa negosyong ito. In summary, marami sa atin ang gusto magnegosyo pero syempre, takot tayong malugi kaya hirap na hirap tayong umpisan ito. Para ma-minimize ang risk, kailangan pumasok tayo sa negosyo na well-researched. Kailangan din natin ng tamang mindset at diskarte. Sa madaling salita, dapat mong i-develop ang growth mindset kung gusto mong abutin ang goals mo to financial freedom. Iwasan mong magkaroon ng fixed mindset. Yan yung mindset na ayaw matuto at ayaw rin maturuan. Kabaliktaran ito ng taong may growth mindset. Sila yung mga taong naniniwala na yung kanilang kaalaman, personalidad at karakter ay pwedeng ma-develop sa paglipas ng panahon. Naniniwala sila na ang lahat ng bagay ay pwedeng ma-improve. Meaning, naniniwala sila na kaya nilang ma-achieve ang kahit anong goal basta meron sipag at tiyaga. Hindi sila basta-basta sumusuko sa kahit anong challenges at failure. Kasi nakikita nila ito bilang isang oportunidad para lumago. Ito ang mindset na dapat nating i-develop kung mag-uumpisa tayong magnegosyo. And that's it for this video. Sana may natutunan kayong bago. Mag-comment, like, at subscribe dito sa channel for more videos gaya nito. Cheers!